Ayan guys, magawa ako ng biko for today. Ito nga na yung gata na hiningi ko sa kapitbahay. <laughs> Kay Ate Maangin, thank you sa gata. Ayan. At ere naman ay yung malagkit ko. Ayan, hiningi ko din yan sa aming kapitbahay na mabait. Shout out sa iyo, Ate Jo. Ayan. <laughs> At meron na kaming pang meryenda ngayong hapon. Pero apa, latikin ko muna. Ayan. Guys, malapit na siya maglatik. Ayan. Ito lang yung pinakamahirap dito, yung halo ng halo. Kailangan ka talagang may katulong sa paggawa ng biko kasi yung paghalo yung ang pinakamahirap. Guys, latik na siya. Ayan. Nilipat ko naman na siya sa pinggan. Guys, ito na yung malagkit. Nilagay ko dito. Lipat ko din sa may pinaglutuan ng latik. Ito. Mahirap. Guys, ito ang pinakamahirap na parts. Ang maghalo. Hindi ko napasama yung konting ito. Tingnan yung tsura ko, pawis na pawis. Diba? Sarap sa kape. Ayan guys. Lipat na natin. Ang pinakamahirap. Yan guys, napatas ko na ng ayos din sa lagayan niya. Now, isalagay naman natin ang latik. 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 Sarap. Ayan, malinis pa yung kamay ko. <laughs> Yeah.
Gana ang ating biko. Samahan na natin ng kape. Yan, magbibigay ako sa aking mga, kay Ate Jo at sa mga friend ko dito. Sa kapitbahay ba? Mga Pilipino, ayan. Kasi hindi ko naman maubos yan. Sobrang dami. Hatiin na natin, guys, to. Yan. Yan. Bigay ko na sa mga friend ko dito sa aming bahay. Si Ate Pinky first. Ay, nabigay ko na kay Ate Jo pala. Pinky. Ate Pinky. Ayan si Ate Pinky. <laughs> Ate, oh. Ha? Nagluto ako. <laughs> Ha?
Salamat, Che.
Ano mo na kape? Yan, ito na lang yung natira sa aking biko. Pang meryenda ko na lang. Saya-saya ang mga katulong. <laughs>